Bago po bumalik ng Thailand, maglilinis ulit tayo ng kambing para sa mga darating na mga kamag-anak ko mamayang hapon. Ah, habang medyo napudot pa eh. Oh, alis to. Nagdalos pa eh. Hey, Bambam! Alis! Kalat-kalat ka dyan, susunod ka namin dito. Psst. <laughs> Dumawat mula talent pina dito damdaman. No?
Sumulog yan tayo inagaw.
Big shout out ho sa aking napaka-supportive na tatay. Hindi pa ho namin tapos malinisan tong kambing na to. Naghatid na naman ng pato. <laughs> Ayun, isa. Gusto niya, dalawa pa. Sabi ko tama na yan. Hindi na natin mauubos. Ito sa probinsya. Sabi nga, magtuho ka lang, may pangulam, kasama pa ang pulutan. Hindi ka naglaka, maalam ila tikas yung uh, paano dyan, twenty-eight. Alpas kunto pa yun. Eh. Pangpasa po ng kwentuhan habang naggagayat yung kilawin na may utak.
Tagsulsulong na ta. Ay, dati pag-asa na. Maksaya na utang na.
Hmm, yan po. Mm-hmm. Oh, hindi masam. Kumakapit ang anghang. Hmm. Nakahanap na ng katapat. Itong ating kilawin, katabi na. Ayan. <laughs> Game na yan.
Bakit magaling-galing itong sponsor nyo?
<laughs> Alam ang gagawin.
Anong gagawin?
<laughs> Habang nagpapainit sila doon, titirahin ko na din ho itong pampinapaitan. Ito sa probinsya. Habang naglulutong ganyan, sa panghapunan po namin, ito naman yung ating mga tirador, pampainit. Sinangkutsa ko lang po yan sa patis hanggang yan sa matuyo, no? Puputok-putok na. Ito po yung kanyang katas ng murang bituka. Ah, patu patutuyuan ko ulit yan. Andiyak pa kinita. Sangkop. Lahat mo na yan para sigurado lumambot. Mamaya pwede ng boss buwasan yung sabaw niyan. Pandagdag ho doon sa kanilang pulutan. Ah, lagay natin dito naman. Ito naman po yung pang-adobo. Minarinate ko na. Ano? Mikael? Woo!
At Tom Jones na. Ito po, yung ating nilaga, yung kanyang paa at saka ulo, buto-buto. Yung pinapaitan mamayang hapon na yan. Ah, dyan lang, malambot siya. Oh!
Yan ito, tagtatin ka pato.
Ah, dayo may magyaan. Mga tayo. Hmm? Kanyang mata. Hmm. Lambot.
Yung kalahati lang tagtarin mo muna.
Matda, matdan sa ajay.
Dalawa pala yung adobong laman loob, tsaka paa.
O tawagin na matda ijay ini.
Ay, yung malaking tao na
Malaking tao, yung kapsat na.
Isaw.
pati katawan malaki.
Kapsat na ajay. Ajay tatang na.
Ay, kapatid na yung adi kadwada nga pinatay di Duwata.
Oh. May nayon nga pulutan ni tani.
Badan saja di kadwada nga pinatay di patay mo si Magda.
Kaya may dagatoy na.
Awan mo, di na magkutkuti jay.
Jay.
Hmm, bagkatan nyo dyan, tay.
So, ajay.
Bagkatan nyo.
Ato ti bagkat kon.
Ato yan.
Ay ko na anugawa lang kumatin.
Kadwada nga nga tao pinatay di libing da
Sa bahala dan to may
Ah.
tuloy.
Hmm, di ba mo dyan?
Ay, ni ko ni Kuyang ah, ni Steven
Hmm. Sarap.
Matda, nga ay ayam mo ni Galang ini, ni Galang. Dadakkel naman ng tatao mo ni Galang ini.
Ito, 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 ito.
Ito po yung pakbet na may kamote. Hmm. Ah, hindi nila papansinin niya ngayon kasi gusto nila karne. Kaya ako, no.
Dating nga, dating, han mo inayaban. Galogaw. Galogaw, anyo nayaban dating.